Ipinag-utos na ng COMELEC Maguindanao del Norte sa hepe ng Datu Odin Sinsuat at sa pamunuan ng Philippine Army na kausapin ang mga sangkot sa nangyaring sagutan noong nakaraang linggo sa pagitan ng campaign manager ni Vice Gubernatorial Candidate Datu Marshall Sinsuat na si Sojie Sinsuat at incumbent chairperson ng Barangay Tamontaka na si Bai Ivy Rose Sinsuat at mister nito na kumakandidatong konsihal sa bayan ng Datu Odin Sinsuat na si Muhammad Sinsuat. Ipinatawag din ng COMELEC ang mga sangkot sa insidente. Nangyari ang sagutan sa tapat mismo ng bahay ng kapitan sa Tamontaka, Datu Odin Sinsuat. Ang bayan ay kasalukuyang nasa ilalim ng COMELEC control. Narito ang pahayag ni Maguindanao del Norte Acting Provincial Election Supervisor, Attorney Nabil Mutia.
Yes, we have already instructed the Philippine National Police, no, particularly the Chief of Police of Datu Odin Sinsuat, no, and also the Army, yung ating battalion commander, to na kausapin yung dalawang parties, both parties. So unang-una, we require them to appear before us para magkaroon ng discussion what happened and kung ano talaga yung nasa batas, to remind them kung ano yung mga dapat na sundin as regards the tarpaulins, no, and other election propagandas. Ano yung bawal, ano yung pwede, and of course, para masettle and to remind them na bawal na yung ganyan na magkaroon pa ng panibagong insidente. And we will remind them, or we have reminded them na remember that Datu Odin Sinsuat municipality is under COMELEC control. So we might be forced to utilize the security forces in case na magpatuloy pa yung ganyan.